Hello po mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan po guys, sa mga mahihilig sa mga mutya, pampaswerte sa ating araw, pang-araw-araw. Ayan po guys, uh, pwede kayo mamili kung ano pampaswerte ang nais nyo, yung nagugustuhan nyo po. Ayan po, kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, panoorin po ninyo ang video po hanggang matapos po mga kapatid. Ito po ay may pang pangkabal. Ayan guys, marami tayong pampaswerte guys. Ayan po, ito po guys mga kapatid. Ito ay isang uri ng sinasabi, corazon, puso, or corazon de Maria. Oh, may oh, galing oh. May ano siya oh, may may mukha guys, nakita pa niyo. Ang sinasabi dito ay corazon de Jesus or uh, puso ni Jesus. Ayan po guys. Ito ay makapal at matibay tulad ng salsagan. Ito ay pangkabal sa balat or katawan. Meron naman tayong mutya ng abalon. Ang mutya ng abalon guys, ito ay napaka-real at ito ay napakamahal. Kung makikita nyo sa online or sa Shopee, ito ay mahal po mga kapatid. Ayan po, ito ay ginagawa nilang uh, palawit. Uh, dinadala nila kahit saan sila magpunta. Ayan po guys. Maganda po ang mutya ng abalon. May mga uh, may mga para siyang rainbow kung pinapakita. Ito naman ay isang mutya. Mutya galing sa kalikasan. Lahat po yan guys mga kapatid, galing sa kalikasan ng aking nahanap or pinakita, pinagkaloob sa akin. Ayan po. Ito ay isang mutya. Mutya. Kung, teka lang po, kasi parang walang ilaw. Iyan po guys, ginawa natin paraan para may ilaw. <laughs> Hindi ko kasi binuksan ang ilaw ng aking C P guys uli. Uh, ito po ay isa pong mutya or uh, ang tawag sa aming pipita ng langka. Ang langka po ay napaka-powerful kapag ginagamit sa panghalina sa negosyo. Ito naman po guys ay isang mutya ng langka again. Pabilog siya guys. Ayan. Ganon din po. Ayan po. Ang isang mutya. Ayan po guys. Mutya para sa negosyo. Mutya ng kasoy. Ayan. Bato po yan mga kapatid. Ayan. Mutya ng kasoy. Ayan. Ito naman po ay isang mutya din. Ayan ang beans.
Ayan po. Ah, mga mutya natin mga kapatid, ito ay nagbibigay talaga ng swerte sa buhay. Kapag buo ang paniniwala at naniniwala po kayo, marami pong ibibigay ng swerte. Mutya ng durian po mga kapatid. Ayan. Ito naman po, kung sinong nais nito, ito ay isang mutya ng puso. Magbibigay ng biyaya or maganda pong kung kayo ay gustong umibig, pwede niyong gamitin po ito mga kapatid. Mutya ng puso, malakas ang mga gabay, magbibigay ng swerte o katuparan sa inyong pagnanais. Ito ay isa pong crystallized na uh, calcite po. Ayan po. Uh, sa nais po, pwede nyo ako i-P M messenger lang po. Miss Mary Jane Alberto sa aking uh, messenger. At kung marami pa kayong gusto mga pampaswerte, pwede nyo ako i-chat at magtanong. Ayan po guys. Uh, palagi mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Ayan po, maraming salamat. Ang dasal po ay pinakamalakas na sandata para sa atin. Maraming salamat po sa lahat. God bless.